Congresswoman, as you mentioned nga kanina, na kayo'y tutulong dito sa San Pablo na madagdagan ng budget ng bilang committee ng Higher Education.
Yes, opo. Miyembro po tayo ng Committee on Higher Education at nailambing po ng ating mahal na alkalde, Vic Amante, na sana'y madagdagan ang mga gusali po sa pamantasan po ng lungsod ng San Pablo. At ito po imumungkahi ko po sa aming chairman. Katulong ko po syempre si Congressman Ben Amante at syempre katulong po rin syempre si Senator Bong Revilla sa mataas na kapulungan sa Senado.
Kamusta po si Senator Bong? Kanina po nakikita namin naka-live, nagte-therapy.
Opo, nagte-therapy pa rin. Puspusan ho nagpapagaling ng husto para pag sumabak ko sa pag-ikot ulit sa buong bansa, eh, malakas na po yung kanyang paa. So he's ahead actually sa kanyang therapy, pero still 2.5 weeks, 2 months and a half, 2 months and 2 weeks pa lang ho ang nakakalipas after his operation. At kailangan po eh, patibayin ng husto yung kanyang Achilles tendon bago umikot ulit sa buong bansa.
Congresswoman, malapit na ang pasukan. Ano po ang inaasahan ng ating mga kababayan kay Senator Revilla?
Yes. Well, syempre bukas ang aming suporta sa ating bagong DepEd Secretary, Sonny Angara. At sana po'y mapagplanuhan natin ng husto ang mga pagbabago na kailangan po natin sa larangan ng edukasyon. Dahil yan po'y kailangan na natin dahil medyo nauungusan na tayo ng maraming bansa. And we really have to give priority to education for the next generation of Filipinos.
Thank you po.
Thank you po. Thank you po, Congresswoman.
Salamat po. Thank you. Thank you.